Paita tang wise guy ta eh. Sumpa sa wise guy guys. Kay para makaanak magbay magbait-bait bait ta para sumpa sa wise guy. Ato kantahan na yan guys sounds.
Unting pumapatak nang di alam ang luha. Ayokong ganito, mahal dinggin mo, nahihirapan ang puso, sinundan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso.